What's up mga kasosyo? Invite ko kayo sa ating ika-4 na anibersaryo ng ating Kasosyong Malupit Group. At ngayong anniversary natin ngayong 2024, outdoor tayo. So magkakaroon tayo ng mga outdoor activities na magkakasama ng isang buong linggo. From Monday to Friday, September 9 to September 13. Kung pwede kayo niyan, umattend kayo araw-araw, isang buong linggo tayo magkakasama. Kung hindi naman, ilang araw lang yung attendan nyo doon, pwede din. Pwede namang isang araw lang kayo umattend, pwede rin. Kahit anong suit sa inyo, pwede. Ang venue natin ay sa Quest Adventure Camp. So magte-tent tayo, magbo-bonfire sa gabi, may presentation sa umaga, may outdoor games sa umaga, may mga sekretong ituturo ako sa inyo. Maraming ganap at 1 week yan. Labas tayo, ayan, makita niyo yung buong lugar. Malaki dito mga kasosyo. So buong venue atin yan sa isang buong linggo. May mga tutulugan din tayo dito like hotel. Meron tayo ditong aircon beds. Meron tayong mga private rooms, private villas, may mga double deck din. Pero lahat naka-aircon. Accessible tayo. Dito lang to sa bandang lagpas ng Antipolo, Teresa, Patanay. Basta area ng Antipolo mga kasosyo. To register at para sa iba pang mga detalye, message lang kayo sa baba mga kasosyo. Yung link nasa baba. At limited slot lang tayo per day kasi limited lang yung beds at saka yung mga tents, limited lang. And yung mga function halls natin dito, limited lang. And gusto ko makasama talaga bawat isa. Kaya 5 days event tayo ulit. So gusto ko talagang makadapaungang palad ang bawat isa kaysa magsabay-sabay tayo. Pag nagsabay-sabay tayo, hindi ko na makakausap lahat, ano? Hindi ko na maka-accommodate lahat. Gusto ko lahat ng pupuntang mga kasosyo, magkaroon tayo ng quality time kahit na saglitan lang, pero lahat matuunan ko ng atensyon. And thank you sa suporta nyo sa Kasosyong Malupit Group natin mga kasosyo. Isang taon na naman ang lumipas. Ipe-present ko rin sa inyo yung mga progress natin about sa Kasosyong Malupit Group at saka yung iba nating mga pinagdadasal pang gawin sa grupo natin. Ipe-present ko rin yan at saka magkano na yung pondo natin na napundar. At may mga bonus ako ituturo sa inyo gaya ng how to raise money. Kung gusto nyo mag-raise ng million-million para sa negosyo nyo, sa expansion ng business nyo, tuturuan ko kayo dyan. At saka sa mga attend, bibili tayo ng Jollibee. Magpa-franchise tayo ng isang buong Jollibee. Sama-sama tayo para mapag-aralan natin yung Jollibee. Gusto nyo ba nun? So sumama kayo sa anniversary natin ngayong ika-4th year. And yung ibang detalye mga kasosyo, click nyo lang yung link sa baba or message nyo ako sa aking Facebook page para masabi ko pa yung ibang mga detalye doon, malaman nyo yung complete details, saka yung budget, magkano budget natin, paano marating dito, schedule, everything, message nyo lang ako dito mga kasosyo. Basta malupit tong program natin na to mga kasosyo, isang buong linggo to. Hope makasama kayo sa 4th year anniversary natin, September 9 to 13. Kahit anong araw kayo pumunta dyan. Yun lang mga kasosyo, thank you very much. Trabaho malupit tayo. Tayo mag-enjoy na isang buong linggo sa ating anibersaryo. Pahangin tayo, no? Pahangin.
Hindi tayo conference. Sa outdoor tayo para maiba naman. Yun lang, pwede to sa matanda, sa bata, pwede sa magdala kayo ng anak nyo, ng pamilya nyo, asawa nyo, dalhin nyo, pwede din. Family affair tong ating anibersaryo. Yun lang mga kasosyo. Hope makasama ko kayo sa September 9 to 13. Glory to God po, salamat. I love you.